Good morning mga kaibigan, mga lods. Kumusta po kayo? Eto mga lods, bali pabiyahe na po kayo mamayang hapon at di natin palalampasin na puntahan yung isa sa pinakasikat dito sa Siargao, yung surfing. Kaya eto, nandito kami ngayon sa Cloud 9, sa surfing Capital of the Philippines na Siargao. Bali may entrance dito mga lods, mga kaibigan, na 100 pesos. Pwede na po kayo maligo tapos mag-sightseeing sa napakagandang lugar na to. Kung gusto niyo na pong mag-surf, ayan po yung mga surfing board na pinaparkila po rito. Tapos may mga bayad po yan. Ito po yung kanilang fee sa mga gusto nyo kung magpapaturo po kayo mag-surfing, tapos mag-arkila din po kayo ng board. Pero kami mamasyal lang kasi limitado na po yung oras. <laughs> Kaya talagang kung pupunta po kayo rito sa Siargao, kailangan mga 1 week po kayo para ma-enjoy nyo po yung kagandahan po ng buong lugar at maikot nyo po yung lahat na magandang lugar po rito. Ito po yung sasalubong sa inyo mga lods, yung Cloud 9 Boardwalk. Bali napakaganda po talaga. Napakalupit ng lugar na mga lods. Grabe. Isa to sa dinarayong lugar po rito para sa mga magagaling at gustong mag-surf. Ito mga lods, mga kaibigan, bali napakalinis po ng tubig. Grabe, dito pa lang pwede na po kayo maligo. <laughs> Hanggang dito sa may tabi, napakalinis, napakaputi po ng buhangin. Parang ganitong lugar, parang nakita ko to sa ibang bansa. <laughs> Parang Maldives. Hindi po ako nagkakamali, di po ako nakapunta ron. <laughs> Nakita ko lang po yun sa YouTube at sa page at sa iba pa. Ito mga lods, oh, maglalakad po kayo rito, pupunta po dun sa bahay na yun. <laughs> Bali, talagang napakasulit mga lods, mga kaibigan, napakaganda po rito. Sarap dito mag-surfing mga lods. Na-try ko na mag-surf mga lods nung nasa Baler po kami. Doon po ako medyo natuto pero di po ako ganun kagaling. Natuto lang po ako. Pero rito kasi gusto ko rin po sana kaso wala na pong oras. Kasi nagsumaglit lang po kami rito at di ko po pinalampas ang pagkakataon na di po mapuntahan tong lugar na to kasi ito po yung pinakasikat po talaga rito sa Siargao, yung surfing. Kaya tinagurian po itong surfing Capital of the Philippines. Ito mga lods, yung mga tinuturuan, mga beginners na gusto pong matutong mag-surf, yan po yung kanilang, dito po muna sila bago po sila pumunta ron sa matataas na waves. Ito si Kuya, namimitik po ito ng mga surfers. Ang lupit ng camera na gamit. Sana all. Sa akin kasi cellphone lang po gamit ko. <laughs> Wala pa po tayong pambili ng mga ganyan na mga malulupit na mga gadgets para sa ating vlogging. Ito mga kaibigan, napakalupit, napakasarap po rito. Napakaganda ng lugar na to. Dito pa lang mga lods, pwede na po kayo magpicture sa daanan na to. Kakaiba yung ganda, grabe. Ang sarap ng samyo at simoy ng hangin dito mga lods. Talagang nakaka-relax dito mga kaibigan. Kaya kung may problema ka rito, mawawala talaga yung stress mo rito sa Simoy pa lang ng hangin na nadadapo sa balat mo. <laughs> Eto mga kaibigan, bali marami rin po rito mga tumatambay, nanonood po ng mga nagsisurf. Tas mayroon pa rin po ako dito mga lods, mga kaibigan na nakita na mga namimitik din po yan, mga nagbibideo rin po rito. Kahit malalayo, kumukuha nila yan mga lods, mga kaibigan. Kaganda po ng mga camera po nila. The best po talaga, grabe. Yung isa, ito mga lods, foreigner po yung isa na kumukuha rito ng mga nagsisurf. Mga naglalaro po rito sa mga alon. Siguro ang sarap ng pakiramdam niyan kasi yung sa Baler kami, di ganun kalakas yung hangin niya, yung wave po niya. Dito talaga grabe matataas. Pero meron pa po rito mga lods, mga kaibigan na tinatawag po nila talagang napakaganda mag-surf. Yung isang lugar po, di ko po matandaan kung ano po yun. Pero dun po talaga ginaganap po ata yung kanilang surfing competition. Yun nga po pala mga lods, kinabukasan, piyesta raw po pala rito sa General Luna. Sayang di namin makita yung mga surfing competition, international competition po sa surfers ng mga magsisurf. Kaya eto mga lods, dito lang po muna talaga tayo sa Cloud 9 habang di pa po tayo uwi. Ang sarap naman dito mga lods, napakaganda ng tubig, napakalinaw, grabe. At malakas pa po yung hangin. Kaya talagang sobrang nag-enjoy po ako rito manood ng mga nagsisurf, tapos mga naliligo rin. Yun lamang po mga kaibigan, mga lods, maraming maraming salamat po sa panonood palagi. God bless po, ingat po kayo, salamat.